Hi guys, good evening. So, mamana pala ngayong gabi. Uh, samahan niyo ako mag-prepare ng ating mga gamit. Tara, let's go. So, ito. Uh, first natin prepare, no? Ayan, uh, mask. Na kailangan natin guys, mask. Tapos itong babit. Ayan. Saka itong gloves para sa mga tinik ng isda, para hindi tayo matinik ng isda guys. Saka itong light natin guys. Ayan. Saka itong wetsuit guys. So, iwas yan sa mga ano, uh, mga corals na matatalim guys. Saka ano, para hindi rin tayo basta-basta laban ng jellyfish. Guys, at ito yung pana ko guys na gamit. Ayan guys. So, and then ito yung pins. Prepare na natin ang pins. So, siyempre, lagyan natin ng medyas para hindi magasgasan yung ating mga paa. At guys, ito yung box natin na uh, ating nilalagyan ng isda. No? Ayan. So, yan. Siyempre, lagyan na rin natin ng tayo guys. So, sige. Uh, pasok na natin sa loob guys. Let's go. Unahin natin itong babit. Ayan. Tapos, itong gloves. Ayan. Itong mask naman, ilalagay na natin yan sa leg natin para hindi tayo maano. Saka ito. Okay guys. Guys, so ayan nga. Uh, dito na tayo sa spot natin. So ready na tayo mag-dive. Yan na sila guys, yung mga kasama ko na doon. Dito tayo sa harap ng Mad Monkey guys. Guys, sa harap ng Mad Monkey. So tara, let's go!
So ayun nga guys, shout out nga pala sa bago kong subscriber, si Ronel Rustom Campos, Kasyokoy Vlog guys. So pa-subscribe na rin ang kanyang YouTube channel guys. So ayan, uh, sumisid tayo pa ilalim. So titingnan natin kung may isda dito. So ito nga guys, titingnan ko yung ilalim ng corals na to. Ayan guys, may napansin tayong danggit dito. Ayan. Ay, nakatakbo pa. Saan ka pupunta? Ah, mabilis ka ah. Oo, may lap talaga siya guys. Pero ito na timingan, huli ka. Ayan guys. So dali, one down. One down, four up. So akit na tayo dahil lagay na natin yan sa ating Durabox. Yan, napakasarap niyang prituin guys. At saka sabawan, paksiw. Bahala na kayo kung anong gusto nyong luto dyan. Yan guys. So yan na, ah, lagay natin sa box. Sisid na naman tayo guys. Ito. Ito lang yung vlog natin, karamihan natin vlog guys. So magsisid lang tayo lagi na magsisid, mamana ng mamana. Yan na kasi hanap buhay ko guys. So ayan lang. Ah, ito.
Tingin tayo ulit dito sa ilalim guys. Yun. Bah, mayroong ano, baraka guys, lapo. Ito guys, malaki to lapo. Yan, plaster ka pa. Saan ka pupunta? Hmm, huli ka balbon. Yan na guys. So yan, nagwala na, hirapan ako dyan magtanggal. Ang ganda kasi ng pwesto niya. Nasiksik siya doon sa loob ng bato. Eh baka makawala yan. Laki nito guys. Yan. Sus. Wow. Napakasarap daw sa bawan guys. Yan. Bahala na kayo kung anong gusto niyo lutong ulam dyan. Pero talagang para sa akin sinabawan talaga yan siya. So masarap din yan prituhin. No? Yan. Napakaganda ng kulay niya. Sarap niya. Napakataba nito guys. Yan. Pambigas-bigas, panggatas-gatas ng aking bugoy. Yan guys. So ilagay na natin yan sa ating Durabox. Baka mapanis pa. So ayan. Sisid na naman tayo guys. Tingnan natin kung anong mayroon dito ngayon sa ilalim ng dagat na to. So simula sa taas pala nagbibideo ako dahil ano, mahirap na, baka may isda doon sa ilalim, no. So dito, silip-silip muna tayo. Yan. Tingin muna tayo. So wala. Dito tayo. Yan. Ayun guys, may napansin ako. Yun na. Nakasiksik sa bato guys. Yan. Kita nyo guys. Yan. Danggit na dilaw. Mm. Basag ang panga. Huli ka. Ito tayo. Up down na tayo. Angat. So yan na. Napakasarap niyan talaga prituhin guys. So yan lang. Uh, proceed na tayo sa ano, sa another dive natin. So yan, let's go guys. Sisid ulit. Yan. Tingnan natin ulit kung anong meron dito sa ilalim. Dahil medyo malabo-labo nga guys. Kaya yan, uh, nagbibideo na lang ako agad kasi ang hirap magpindot dun sa loob ng ilalim, sa ilalim ng ano, no. So ito guys. So tingnan natin dito. Oh, yun guys. Mayroong isang solid guys, solid. Uy, nagpalayo. Uy, uy, saan ka punta? Uy, nagtago. Agoy, agoy. Aba, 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 aba. Yan, yan, yan. Aba, aba. Aba, mautak ka. Aba, mhm, mhm. Aba, tumakbo pa. Aba, aba, wala na tayong hangin. Akyat muna tayo. Ayun, nandun na siya. Okay guys. So, hindi natin nakuha. Pero, siyempre, dahil kailangan natin yan, babalikan natin yan guys. Ito. Sisirin natin ulit. Baka makatakbo. Sana yun. Hindi ko na makita. Yan guys. So, nagpamanman tayo dyan dahil wala tayong hangin. Ayan guys. So, ayan. Hindi ko makita guys. Sana. Ito. Ayan guys. Sisid ulit. Tara. Samahan niyo ako. Kunin natin. Sana yun. Ayun guys. Yun, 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 yun.
Aba, aba. Aba talagang nagapahabol ka pa ha.
Kuya Wang, umalis ka dito.
Hmm, patay ka.
Ay, wala ka talagang awa sa akin.
Yan guys, lipong. Tinamaan ng tubli. Huliin na lang natin. Hindi ko na pinana ulit kasi ano, nalipong na siya. Grabe, hindi tumagos yung pana natin. Ang liit lang na isda pero hindi tumagos yung pana guys.
Pwede nga.
Taka nga ako kung bakit anong nangyari dun. So yan. Ayan o, hinuli ko na lang, dinakma ko na lang guys. Yan, parang pagdakma ko sa kanya.
Pwede nga.
Ayan guys, so ayan, lagay na natin sa box yan.
Talaga lang ha?
So proceed tayo sa another ano, uh, dive. Okay guys, so let's go.
Huwag mo ako sakalin.
Ayan na nga, uh, okay, sisid ulit. Yan, tingnan natin ulit kung ano meron dito sa ilalim ulit ng kabatuhan at ng karagatan. Ayan na. Ayan.
Ilam sa'yo.
Ayun guys, may baraka. Oh hindi, hindi baraka ba to? Ayan guys. Aba, mm, <laughs> huli ka. One shot, one kill. Ayan guys. So ito na nga. Ubakan pala yan guys, ubakan. Ayan, may bungot siya, ubakan doon sa batuhan niya ngayon. Ano baka ng batuhan guys? Maraming klase ng ubakan yan guys. So ang iba, hindi ko na na-videohan dahil ang hirap mag-video. Ayan guys, so bago ka bibidyo, pa, bago ka papana, video ka muna guys. So ang iba, ang isda nakakawala. So ang hirap, sige. Dito, sisid tayo ulit. Yan, start na. Napakalabo talaga guys. Ito na. Tingnan natin ulit ang ilalim na to. Kung ano meron. So mababaw lang yan guys. Tig limang dipa lang yan. Anim na dipa ganyan. So lima to anim lang yan. So mababaw lang yan para sa mga professional driver. Aw, ano pala. Ah, uh, divers. Ayan guys. So may nakita akong Nemo dito pero hindi ko yung pinana guys. Binidyohan ko lang para makita nyo yung ganda ng Nemo. So ayan. Itim na Nemo. Ayan guys, napakaganda ng ano, ng bahay nila. Pero to, nagkapa, may tayom, may, may kaaway sila guys. Ayan. So sige, akyat tayo. Doon tayo sa kabilang ano, dako naman. So, sige. Ito na. So sisid tayo ulit. Ayan, sabi bago. Wow. Ito na guys, sinasabi ko. Samaral. Tangi, laki niya. Hmm, huli ka. So yan, may kabit pa pala yan guys. So may kabit siya. So ayun. Nakikita nyo guys, ayun, nabangga pa nga yan sa bato. Ayun, buti nga nabangga siya sa bato, yun, napatras siya. Kung hindi siya nabangga sa bato, talaga hindi rin natin nakuha yan guys. So malapit sa kilo ang isa niyan guys. Ayan, huli silang dalawa guys. Nagdi-date kasi sila kaya nahuli sila. Ayan na guys, napakasarap. Hmm, sabawan.
Napakasarap niyan guys. Ang lalaki niyan guys. Oh. Wow. Ang ganda naman niyan guys. Sarap hawakan guys. Sumalapad pa yan sa kamay ko. Masarap din yung makatinik guys kung matinik kayo niyan. So ayan lang. So tara. Lagyan na natin natin sa Durabox. Baka mapanis pa. Let's go! Ayan nga. Dive na naman tayo. So ayan, napapansin nyo, medyo nakikita na yung ilalim. At nasa limang, apat na tipan na tayo guys. Apat na tipa lang yan. So ito. Wow, nakita nyo guys. Yan. Ito yung isda na napakasarap makatinik. Talagang mapapasipol ka guys. Pero grabing ganda rin ang kulay niya guys. So binidyoan ko lang yan. Yan, papakita ko lang sa inyo ang klase ng isda na yan na talagang napakadelikado. Poisoner yan, hanip na yan. Yan guys, poisoner yan siya. So napakaganda niya pero talagang ang tawag namin dyan sa isda na yan ay manamporok. No guys. So comment nyo guys kung anong tawag sa inyo ng isda na yan. Pero para sa amin ay manamporok yan. Yan, yan mga gilid na yan napakpakan niya guys. Puro ano yan, tinik. So grabe sakit makatinik niyan. So natinik na nga ako niyan sa kamay kaya alam ko. So yun lang guys. So akyat tayo ulit. Uh, tingin tayo ng ibang ano uh, spot. Yan guys, may napansin kami dito ni ano ni Kasyukoy. Ayan guys, napakagandang ano pagi. Hindi ko alam kung anong pangalan ng pagi na to guys. Yan oh, napakagandang pagi. So yan, binidyo namin dalawa yan ni Rustom pero hindi namin ginawa guys. Yan. Para siyang ano, para siyang paniki no. Yan. Parang paniki siya guys, ang ganda. Wow. Talagang mapapawaw ka guys sa ganda niya. So ayan, so kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, so pa-subscribe naman upang maging updated kayo sa mga YouTube, sa mga ano, i-upload pa natin mga video guys. So ayan, akit na tayo guys.
So ayan nga guys, karating lang namin, katapos na namin mag-dive. Ayan guys, so ito nga pala yung huli ko ngayong gabi. No? Tapos na natin mag-dive. Ayan, chinilas, isa. <laughs> Pinasok ko na sa loob, hindi na kaya. Ayan guys. So ito yung huli ko ngayon. Ayan. Ayan guys. Surahan, surahan ano yan, bakla. Ayan. So yan lang yung sa akin guys. So ayan, check natin yung mga kasamahan natin. Ito kay Kasyukoy. Wow! Grabe. Kay Kasyukoy guys. Yan.
Wow. Wow, ang ganda. Pagkalaking ano, bihak guys. Yan. Shout out Kasyukoy. So ito, tuloy natin yung isa, kasamahan natin, yan siya. Yan. Shout out sa kanya. <laughs> Hindi na kilala. Aroy. Meron tayo dito paborito ng bayan. Yan guys. Wow, ang daming huli niya guys. Yan, oh. Surahan din. Tsaka ano. Meron siyang ano, lapo. Orange. Guys. So, yan, tat tatlong box yan. So, tatlo rin kami. So, yan lang guys. So, sa sunod ulit na ano, dive namin. Update ulit namin guys. Bye.